Brum, brum, brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hay mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, bibili na tayo, mga kabrum, let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit konti, nakatulong tayo sa kanila. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun siya, mga kabrum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Dito si kuya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, nabigay na natin pagkain kay kuya. Let's go.